Isang mangingisda sa Bethsaida, Galilea, ang kapatid ni San Andres Apostol. Ang kanyang hawak at simbolo ay ang susi ng kaharian ng langit na ipinagkatiwala sa kanya ni Jesus at ang manok na sumasagisag sa tatlong beses na pagtatwa niya kay Jesus. Ayon sa tradisyon, siya ay pinapatay sa pamamagitan ng pagpapako sa krus na pabaligtad. San Andres Apostol, ang alagad na unang tinawag ni Jesus, kapatid ni San Pedro Apostol na isa ring mangingisda na dating disipulo ni San Juan Bautista. Ayon sa tradisyon, siya ay naging martir nang siya'y ipinako sa krus na paekis na kanyang pangunahing simbolo.
Oo, pero wala akong open. Ha? Papating natin.
Santiago Mayor Apostol, ang naging unang martir sa mga alagad ni Jesus, anak nina Zebedeo at Santa Maria Salome, at nakatatandang kapatid ni San Juan Evangelista. Isa sa apat na mangingisda na tinawag ni Jesus sa lawa ng Galilea upang maging alagad. Binansagang dakila dahil saksi sa pinakamahalagang yugto sa buhay ni Jesus. Nang si Jesus ay umakyat sa bundok ng Tabor, sina Pedro, Juan at Santiago ang saksi sa pagbabagong anyo ni Jesus at tinig mula sa langit ang kanilang narinig. "Ito ang aking anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya." Ayon sa tradisyon, siya ay pinugutan ng ulo ni Herodes Antipas. San Felipe Apostol, ang alagad ni Jesus mula sa Bethsaida at dating disipulo ni San Juan Bautista. Siya ang nanghikayat sa kanyang kaibigan na si Nathanael o Bartolome upang maging alagad ni Jesus. Ayon sa tradisyon, siya ay naging martir nang siya ay ipinako sa krus na matangkad na kanya ring pangunahing simbolo. San Bartolome Apostol, ang alagad ni Jesus na kilala ring Nathanael. Naging alagad siya dahil sa hiling ng kanyang kaibigan na si San Felipe. Ayon sa tradisyon, siya ay pinatay sa pamamagitan ng pagtanggal ng kanyang balat habang siya'y buhay pa, gamit ang isang tabak o kutsilyo na kanyang pangunahing simbolo.
Santo Tomas Apostol. Ang alagad ni Jesus na kilala din bilang Edemus, na ang ibig sabihin ay kambal. Tinanong niya minsan si Jesus kung ano ang tamang daan patungo sa kaharian ng Diyos. Sagot ni Jesus, "Ako ang daan, katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Namatay ng isang martir sa pamamagitan ng isang sibat. Santiago Apostol, anak ni Alfeo. Ang alagad ni Jesus na unang naging obispo ng Jerusalem, anak ni Santa Maria Cleope at kapatid ni San Judas Tadeo. Tinawag siyang Santiago Nakababata upang maiba kay Santiago Nakakatanda o Mayor. Ayon sa tradisyon, ang kanyang simbolo ay isang pamalo na ginamit upang siya'y patayin. San Judas Tadeo Apostol. Ang alagad ni Jesus na pinsan rin niya, anak ni Santa Maria Cleope at kapatid ni Santiago Menor. Noong huling hapunan, siya ang nagtanong kay Jesus kung bakit pinakita niya ang sarili sa kanila at hindi pa sa sanlibutan. Sagot ni Jesus, "Ang sino mang magmahal sa akin ay susunod sa aking aral." Naging martir nang paluin ng isang pamalo na karaniwang hawak niya at ang isang medalyon na may mukha ni Jesus dahil sa sinasabing kawangis niya ito. San Simon Zelote Apostol, ang alagad ni Jesus na binansagan din ang Makabayan dahil sa katapatan niya sa mga batas ni Moises. Sinasabing siya ay sinanay ni San Pedro at nangaral sa Ehipto at Mesopotamia. Naging martir sa pamamagitan ng kaniyang hawak na lagari upang siya'y patayin. Apostol San Matias, ang alagad ni Jesus na humalili o pumalit kay Judas Iscariote. Siya ang nabunot sa isang palabunutan kasama ni San Jose Barsabas Justo nang si Judas Iscariote ay mawala. Ayon sa tradisyon, pinutulan siya ng ulo gamit ang isang palakol na kanyang pangunahing simbolo.
San Mateo, Apostol at Ebanghelista, ang alagad ni Jesus na dating tagasingil ng buwis sa Capernaum at naging manunulat ng una at pinakakumpletong ebanghelyo, kilala din bilang Levi na anak ni Alfeo. Ang simbolo niya bilang ebanghelista ay isang tao na may pakpak, sapagkat sinimulan niya ang kanyang ebanghelyo kay Kristo bilang tao. San Marcos Evangelista, ang manunulat ng ikalawang ebanghelyo, anak ni Santa Maria, ina ni Juan Marcos. Simbolo niya ang leon, sapagkat sinimulan niya ang kanyang ebanghelyo tungkol kay San Juan Bautista, ang tinig sa ilang na kung saan ang nasabing hayop ang hari. San Lucas Evangelista, ang manunulat ng ikatlong ebanghelyo, manggagamot at isa sa kasakasama ni San Pablo sa pangangaral. Simbolo niya ang baka, sapagkat sinimulan niya ang kanyang ebanghelyo tungkol kay Zacarias na nasa templo, na kung saan ang nasabing hayop ang isa sa pwedeng ialay ayon sa batas ni Moises. Ang pagbibinyag kay Jesus sa Ilog Jordan ni San Juan Bautista. Matapos na bansagan ni San Juan Bautista na ang Kordero ng Diyos na nag-aalis sa kasalanan ng sanlibutan, lumapit si Jesus sa kanya at nagpabinyag. At nasaksihan ang pagbababa ng Espiritu Santo na wangis kalapati at ang tinig ng Diyos Ama na nagwika, na ito ang aking bugtong na anak, lubos kong kinalulugdan. La Mujer Penitente, ang pagsisisi ng babaeng makasalanan. Nang mabalita niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseo, ay nagdala siya ng isang pabango na nasa sisidlang alabastro at lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Siya'y nananangis at nabasa ng kanyang luha ang paa ni Jesus at pinunasan rin niya ito ng buhok, hinagkan at pinahiran ng pabango.
Ang babaeng Samaritana. Ang pakikipag-usap ni Jesus sa isang babae na kilala rin bilang Potina sa tabi ng balon ni Jacob sa bayan ng Sicar, Samaria, kung saan winika ni Jesus, "Ang tubig na sumisibol sa akin ay nagbibigay buhay at magdudulot ng buhay na walang hanggan." La Despedida, ang pamamaalam ni Jesus sa kanyang mahal na ina. Umaga ng pista ng tinapay na walang lebadura, nang magpaalam siya sa kanyang inang si Maria, puno ng hapisno ng kanyang ina sa pag-alis ng kanyang anak. Bagamat masaklap at mapait ang mangyayari kay Jesus, ay ipinaliwanag niya ito'y ibig mangyari ng Amang nasa langit. La entrada triunfal en Jerusalem. Ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Nang papalapit na sila sa Jerusalem, pinauna ni Jesus ang dalawa sa mga alagad. Sinabi sa kanila, "Pumunta kayo sa susunod na nayon. Pagpasok na pagpasok, makikita ninyo ang isang batang asno na hindi pa nasasakyan ninuman. Kalagan ninyo iyon at dalhin dito. Kapag tinanong kayo kung bakit kinalagan, sabihin ninyo na kailangan ng Panginoon at ibabalik rin niya agad." La oración, ang pananalangin ni Jesus sa halamanan ng Getsemani. Sa bundok ng Olibo, kasama sina San Pedro, Santiago at San Juan, na kung saan puno siya ng pagkabagabag. Nagpawis ng dugo habang nakatulog naman ang nabanggit na mga alagad. At siya ay nagwika, "Ama, kung maaari, ilayo mo sa akin ang kalis na ito. Gayunpaman, huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang masunod." Pagkatapos nito, pinalakas ng isang anghel ang kanyang kalooban.
Señor Jesus Cautivo, ang pagkadakip kay Jesus. Ito ang banal na imahen ng Panginoong Hesukristo matapos ang pagdakip at simbolo ng pag-iwan sa kanya ng mga alagad. Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, ngunit ang lahat ng ito ay nangyari upang matupad ang mga sulat ng mga propeta. Nang magkagayon, iniwan siya ng mga alagad at sila'y tumakas, at mula kay San Marcos, iniwan nila si Jesus at silang lahat ay nagmamadaling tumakbo. Señor Jesus Desmayado, ang panlulupaypay ni Jesus. Ang pagkalupaypay at pagkalugmok ni Jesus sa lupa dahil sa sobrang hirap at pagod dulot ng paghahagupit sa kanya. Kagaya ng ipinahayag ni Propeta Isaías, nang dahil sa ating mga kasalanan, siya ay nasugatan, hinampas dahil sa kasamaang ating ginawa. Hinilom tayo ng parusang kanyang tinamo na pinatindi pa ng mga hagupit na kanyang tinanggap. Nuestro Padre Jesus Nazareno, ang pagpapasan ni Jesus sa krus patungo sa bundok ng Kalbaryo. Matapos ang paghatol ni Poncio Pilato ng parusang kamatayan sa udyok ng mga saserdote, si Jesus ay agad inilabas sa pretoryo para pasanin ang mabigat na krus tungo sa lugar ng kanyang pagpapakuan. La Encuentro, ang pagkasalubong ni Jesus sa kanyang mahal na ina. Ang pagsalubong ni Jesus sa kanyang mahal na ina, ang mga matay lumuluha ayon sa pasyong mahal. O bunsong minamahal ko, maganda kong bagong tao, anong salang nagawa mo at ikaw ay ginaganito? Di ko mabatang totoo, iyang krus na iyong pasan, bunso ay iyong bitiwan, at kita ay hahalinhan. Ako kaya'y mabubuhay sa lagay mo ngang iyan.
Nuestra Señora de las Lágrimas y Misericordia. Ang larawan ay nagpapakita ng kalakasan at katatagan ni Maria sa kabila ng mga pagsubok sa kanyang kinakaharap. Sinusundan niya ang kanyang anak na si Jesus hanggang sa bundok ng Kalbaryo. Nasaksihan niya ang paghihirap at kamatayan ng kanyang anak. Jesus Nazareno de la Tres Caídas. Ang ikatlong pagkadapa ni Jesus ayon sa Pasyong Mahal, katawan ay nanlulumo, nanginginig na totoo, litid 10 mga buto, sa lupa'y napaso-paso, ang mukhang mahal ni Jesus, nahasa na at nakuskus sa malaking pagkapagod.
Time po niyo dyan. 47 na.
Ang pagpapahid ni Santa Veronica sa mukha ni Jesus. Ayon sa banal na tradisyon, nang si Jesus ay puno ng pagod, pawis at dugo, habang pasan ng krus, isang ginang ng lungsod na binansagang Veronica ang nagpahid ng kanyang birang o belo sa kalunos-lunos na mukha ni Jesus. Santa Veronica, ang ginang na nagpahid sa kalunos-lunos na mukha ni Jesus habang pasan ng krus, binansagan na Veronica mula sa salitang Vera, na ang ibig sabihin ay birang o belo, at icon, na ang ibig sabihin ay larawan. Kilala din bilang sa pangalang Serapia. Ayon sa Pasyong Mahal, di nabatad, di natiis, naawa siya't nahapis, nang makita at masilip ang mukhang tigib ng sakit ng dugo at madlang pawis. Kalbaryo. Si Jesus na nakabayubay sa bundok ng Kalbaryo o Golgota, nang makita ni Jesus ang kanyang inang si Maria at San Juan Evangelista, sinabi niya sa kanila ang kanyang huling habilin, "Babae, narito ang iyong anak," at sa kanyang alagad, "Anak, narito ang iyong ina." Mula noon nanirahan ang Birheng Maria sa bahay ni San Juan Evangelista.
San Dimas Penitente, ang isa sa magnanakaw na nakapako sa bundok ng Kalbaryo. Siya ang unang naging santo na itinalaga mismo ni Jesus. Ayon sa mabuting balita ni San Lucas, tinuya siya ng isa sa mga salarin na nakapako sa tabi niya ng pangalay Hestas. "Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at pati na rin kami." Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama na si Dimas, "Wala ka na bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinaparusahan tulad niya. Tama lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama." At sinasabi pa nito, "Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na." Sumagot si Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon din sa paraiso." La Pieta, ang madamdaming larawan para sa mag-ina, ang ikandong ang anak na wala ng buhay sa kanyang ina. Ayon sa Pasyong Mahal, pinagdaang inihugos, katawang kalunos-lunos, malumanay na sinambot at kanilang iniabot sa inang Birheng Tibubos, kinalong kapagkaraka si Jesus ng Birheng Ina, lumbay habi sabihin pa at pagbubuntong hininga ng kaniyang kaluluwa. Nuestra Señora de la Soledad, ang imahe ng mahal na Birhen na puno ng pighati habang siya ay mag-isa tangan niya sa kanyang mga kamay ang koronang tinik at ang mga pako na ginamit kay Jesus. Samahan natin ang ating mahal na ina sa kanyang pamimighati mamaya sa ganap na alas 10 ng gabi kung tawagin Soledad o Pamamakas. Si Maria Magdalena sa paanan ng krus. Puno ng kalungkutan ang paligid, animoy dala ng ihip ng hangin. At pagkulimlim ng kalangitan ang bigat ng mga kaganapan. Ang mga tapat na alagad ni Jesus ay nananaghoy at nangungulila matapos ang kamatayan niya sa krus. Kabilang narito ang pinakamalapit niyang kababaihang disipulo at kaibigan na si Santa Maria Magdalena.
Ang mga disipulo ng ating Panginoong Hesukristo, San Lazaro de Betania, ang kaibigang minamahal ni Jesus at kapatid ni Santa Marta at Santa Maria ng Betania. Nang siya ay magkasakit, ito ay pinaalam kay Jesus na nagsabi, ang pagpapakasakit ni San Lazaro ay para sa karangalan ng Diyos. At tinangisan ni Jesus ang kanyang pagkamatay. Kahit 4 na araw na siyang patay, ay muli siyang binuhay ng Panginoon.
46.
Santa Marta de Betania, kaibigan at tagasunod ni Jesus at kapatid ni San Lazaro at Santa Maria ng Betania.
47. Excuse me po.
Nang mamatay si Lazaro, ay siya ang humiling kay Jesus upang muling buhayin ang kanyang kapatid.
Last number.
Siya rin ang tagasilbi o tagapagluto ng ating Panginoon.
48. Dami.
Wala na.
47 guys yung mabibindisyonan. Ang dami. Bye-bye.